Huwag na kayong magtaka kung patuloy pa rin yung operasyon ng mga OLA na yan, kahit na-revoke na, kahit may cease and desist order, kahit nga na-raid na, hindi ba, pinasara na yung establishment na kung saan sila nag-ooperate, eh magpapatuloy, magpapatuloy yan. Ang problema kasi sa atin ng mga OLA victim, karamihan, ito hindi ko naman inaano. Kasi sinasabi ko lang, once nagkakaroon kasi ng report o ng complaint, dapat pinapollow up once na nagkakaroon ng mga raid o ng mga kailangan na magbigay paliwanag o statement sa mga kinauukulan. Alright, welcome back mga kajani at maligayang pagbalik at ito naman tayo sa ating bagong episode dito sa ating gagawing video. May tatalakayin tayo na maaaring makatulong sa inyo kung bakit ganito <laughs> yung nangyayari kahit na may mga na-raid na, na-revoke na, nagkaroon ng cease and desist order, may kaso na. Pero bago ang lahat, please paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share nyo na at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending apps. So yun nga, lilinawin ko lang po na hindi porket rant tayo ng rant, complain tayo ng complain sa mga ahensya ng gobyerno, eh napapansin niyo, di ba, parang walang nangyayari, patuloy pa rin ang operation, patuloy pa rin yung paglaganap ng mga harassment, ng mga abusadong OLA, ng mga pamamahiya sa social media, itong mga ito. Tayo rin naman kasi medyo may pagkukulang din tayo mga OLA victim. Ako hindi ko sasabihin may pagkukulang ako kasi ginagawa ko yung aking dapat gawin para ma-report at para kung sakasakaling ma-raid nga yung mga nirereklamo kong OLA, ay mayroong mangyayari at kahit paano magagawa ng paraan na mapatigil yung kanilang operasyon dahil sa mga mass file na sinasamahan ko at yung mga pagpa-file ko ng complaint sa mga ahensya ng gobyerno like yung sa PNP, Anti-Cybercrime, okay? Hindi naman po kasi ganun yun kadali na porket nag-complain po kayo, nag-file kayo ng reklamo sa SEC, sa PNP o sa NBI Anti-Cybercrime, eh automatic mag-i-stop operation na. Tignan nyo, di ba? Kahit nga yung mga na-raid na, example natin dyan, si Zip Peso. Hanggang ngayon, patuloy pa rin nag-ooperate. Kasi hindi naman po sila natanggalan ng lisensya. Tandaan niyo po yan ha. Hindi po sila natanggalan ng lisensya na wala lang po sila ng opisina kung saan yung na-raid. Yun ang pinasara, yung establishment na yun. And then, nawala naman na po na sa Play Store yung mga kasama niya, si Value Loan, si Wowpera, at si Lemon Loan. Kung pansin niyo, ilang linggo ko nang hindi nakikita talaga yung tatlong yon. Si Zip Peso na lang yung naiwan, yung natitira na nakakapag-loan pa. Sinubukan ko rin naman mag-apply rito ng loan for review. Sa isang <clears throat> channel ko, doon ko gagawin yung aking video para doon sa Zip Peso, kung okay ba siyang hiraman, kung auto-disburse ba siya o reject. Panoorin niyo sa aking THOR TV. Medyo <laughs> hindi ko pa napapalitan yung mga dapat ko ipalitan na pangalan dyan. Okay, pero Yung channel na yon para sa pagre-review tsaka sa mga ibang mga bagay na usapin tungkol sa pwede natin pagkakitaan. Yung channel na yun na ginawa ko, okay? And then, ang problema sa atin, tandaan niyo kasi once na nag-complain tayo at nagkaroon nga ng raid, tandaan nyo ha, para malaman nyo kung bakit patuloy pa rin. Kailangan kasi ng mga follow-up investigation, follow-up statement for that reset OLA na mariraid o mahuhuli nila na kailangan yung mga biktima mismo magpapaliwanag kung ano ba yung ginawang harassment, pamamahiya, para matuluyan ng pagsampa ng kaso. Kasi kung reklamo pa lang po, statement, ano pa lang yun, statement of complaint o yung complaint statement na bibigay ninyo, eh hanggang doon lang yon. Ngayon, pag na-raid sila, kailangan po magpatuloy yung pagbibigay ninyo ng statement para umakyat sa korte. Hindi po yun na porket nag-complain ka, okay na. Na-raid na, okay na. 'Di ba? Natanggalan ng lisensya, okay na. Nagka-cease and desist order, okay na. Sinampahan na ng kaso sa korte, okay na. Hindi po yun. Kailangan po ng mga statement ninyo bilang mga biktima ang patuloy na pagbibigay ng inyong mga salaysay base sa mga ginawa nilang krimen sa inyo. Kasi madidismiss lang yan eh. Kumbaga parang nasa pulis pa lang yan. Pag kinailangan na kayo, ayaw nyo pumunta, ayaw nyo nang i-follow up. Paano iakyat sa korte kung kulang yung mga kailangang pagbasehan, pag-aralan ng judge para makasuhan ng kriminal? Ito ang mga empleyado ng mga abusadong OLA. Tandaan nyo po yun. Hindi yun basta magpipitik ka lang ng snap, snap ka lang, akala mo nagwi-wish lang tayo sa genie. Hindi po yun. May tinatawag tayong due process. Okay? <clears throat> Ngayon, kailangan kasi hindi natin pwedeng i-blame lahat sa ahensya. Sabihin natin hindi nila nagagawa ng buo. Dahil may pagkukulang din po tayo. Ako kasi kung ako lang mayroong OLA na mariread na nireklamo ko, like nung February, kung natuluyan yon, tutuluyan ko talaga. Ipapollow up ko nung ipapollow up kahit maglaan ako ng oras para sa pagbabalik-balik diyan sa PNP hanggang sa umakyat sa korte. Siyempre, pag kinasuhan na yan, sa paano ng kaso, magkakaroon pa rin sila ng karapatan kumuha ng abogado para ipagtanggol nila yung mga sarili nila. Okay, siyempre, kahit kriminal yan, kailangan pa rin nilang magpaliwanag bilang mga defendant. At yun naman tayo, eh, mga complainant. Kasi criminal case na po yun eh. Yung pinag-uusapan, hindi na yun yung civil case. Iba na yun. Kaya medyo mabigat na yung kasong isasampa natin laban sa kanila, laban sa mga harassments. At pagtuluyan ng nakasuhan sa korte at pinag-aralan na kung sakasakali man na pinagpatuloy ninyo yung paglaban dyan sa mga umabuso sa inyo ng mga online lending apps, eh doon na magkakaroon ng sigurado ng <clears throat> ng hatol ng judge para kung ano man yung dapat na mangyari doon sa mga abusadong OLA, kung makukulong, magbibigay ng daños perjuicios, siya na po yung bahala magdesisyon doon. Kaya kailangan kasi na mas matitibay na ebidensya kasi kung sa hinarap mo na sa korte yan, hindi pwede sinabi mo, post ako ng post sa Facebook, eh. Hindi naman po ebidensya yun porket nag-post ka sa Facebook, eh, formal complaint na yun. Hindi po yun ganun. Kasi tayo, mahilig lang tayo mag-rant. Mahilig lang tayo magreklamo. Ang minsan napapansin ko pa, nasisisi pa yung mga gumagawa ng video na nagbibigay naman ng advice. Example ko dyan si Boss Rai, no, kagabi. Shoutout sa iyo, kaibigan. Nabasa ko <laughs> medyo nag-ano ako. <laughs> Medyo nagpatol ako, no. Yung kaibigan ko na yan, si Boss Rai na yan, kaibigan natin yan. Nagbibigay nga siya ng advice para kung ano yung mga dapat niyo yung gawin kung sakasakali. Ngayon kung gusto niyo siya mag-report, kailangan biktima rin siya ng OLA na nirereklamo ninyo. Ganun po yun. Ay, yung kaibigan ko tuloy, natawa tuloy nung nag-chat kami. <laughs> Ba't pinatulan ko? <laughs> Sensya na, Boss Rai, hindi ko napigilan. <laughs> Pagising ko kasi na-window ko doon sa ano eh, doon sa nakita ko kagabi. Kaya medyo yung utak ko parang, wag nang manisi kung ikaw mismo. Ganito lang sabihin ko sa inyo, wag kayong maninisi ng ibang tao na nagbibigay naman ng payo at advice na maaaring makatulong sa inyo. Tapos sisisihin nyo o parang ginagaslight ninyo yung tao na tumutulong lang ng naaayon para sa kanyang kakayahan. Ganun po yun. Ako, di nyo pwedeng i-blame na hindi ako nagre-report. Huwag nyo akong <laughs> gaganyanin. Medyo magkakaroon tayo ng tawag doon, hindi man ano, hindi magandang pagkakaunawaan. Kasi ako mismo nagpa-file ako ng formal complaint. Eh. Once na may mga gumagawa sa akin ng mga pang-aabuso o panghaharas. Ako, kaya huwag nyo kasi silang susumbatan na hindi ako nagre-report, ha. May mga videos ako dyan. Hindi ko ano, pero para sabihin ko sa inyo, kung gusto niyo magkaroon talaga ng hustisya dyan sa mga abusadong OLA, gumawa kayo ng paraan din na mag-report kayo ng proper complaint. Pwede naman sa SEC, pwede naman sa PNP, pwede naman sa NBI, kung saan meron kayong malapit na mga ahensya sa inyo dyan sa lugar ninyo. Ngayon, huwag nyo rin asahan na automatic may magagawa agad sila. Kasi kailangan nilang pag-aralan at imbestigahan. At kailangan nilang ipunin o likumin lahat ng mga complaint ninyo. Kaya ako sakasakaling may nare-revoke, di ba, may revoke dyan na OLA, si Mocha Mocha. O, patuloy pa rin. Yung iba, yung Quick Lang, nag-ooperate pa rin daw. Eh, hindi ko alam kung saan sila nakakapag-apply doon, kung website pa ba, o kung saang up market sila nakukuha. Hindi ko alam kung saan yun. So, sana makapagbigay ako ng konting tulong about this, kung bakit hindi nga na Papatigil agad yung mga operasyon ng mga OLA na yan dahil nga minsan kailangan din natin magtulungan. Hindi yung iaasa lang natin sa isang ahensya, sa isang tao, hindi mo lang ibibigay basta yung reklamo sa isang tao, kundi kailangan nyo rin kumilos para sa hustisyang kailangan ninyo. Okay? Sana malinaw, naliwanagan kayo sa sinabi ko. Sana nakatulong yung video ito. So yun, paki-follow na lang po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok, at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. Marami pong salamat. Sarang hamdida po.